Atin lang pong kausapin si Attorney Eliezer Ambatali, ang Legal Service Director po naman and Data Privacy Officer ng Philippine Statistics Authority. Girl?
Attorney Eliezer Ambatali, magandang umaga po.
Magandang umaga, uh, D J Chacha and uh, Manong Ted. Good morning po.
Good mor- Good morning po, sir. Thank you for waking up early para po dito sa aming programa. Hindi na nga lang po dalawang daan, ano, kundi one thousand two hundred na mga foreigners ang pinaniniwalaan na may hawak po nitong mga Philippine birth certificate. Ano po ang, uh, ang balita o ang latest update ukol po dito?
Ah, uh, ito po yung ano, ito po yung mga um, uh, narehistro po no po sa ano sa isang bayan sa sa Davao del Sur. Um, uh, well, ang ang P S A ay nananatili pa rin naman na ano na na, na sumusuporta dito sa kampanya ng ng ating mga kawani sa sa kasama natin sa sa gobyerno um, para um, mabigyan ng ano mabigyan ng linaw kung bakit nagkaroon ng ng mga ganito na um, birth certificate or mga dokumento ang mga naturang mga foreign nationals. In fact, um, uh, nung nakaraang taon ay lumitaw na ang, ang ganitong concern sa sa isang bayan sa sa Davao del Sur. Ito rin yata yung ano yung bayan na na tinutukoy ng ng N B I. And uh, from then on, um, nakipag-ugnayan kami sa sa N B I para uh, magsagawa ng mga ano magsagawa ng mga investigasyon. Uh, in fact, we have uh, already endorsed this one. We have coordinated with the N B I and we have helped them and assisted them um, in uh, um, providing some information kung ano yung mga ano ano yung mga um, dokumento na um, narehistro dito sa bayan na to, D J Chacha.
Oo. Yun po sinasabi nyo na last year pa nyo actually nakita na may mga ganito nga. Nung nakaraang taon, ilan po yung tinitignan ninyong kaso nitong mga Chinese na may hawak na birth certificate? Kung lumobo na siya ngayon sa one thousand two hundred, last year, ilan pa lang po ito?
Ang mga ang mga natitingnan namin is less than one hundred lang nung ano nung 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 nakaraang taon.
Mm-mm.
Um, habang habang nagkakaroon ng ng investigasyon, um, uh, lumalaki nga, mer meron ngang mga ano meron ngang mga ulat um, sa aming field offices na um, meron pang mga iba na na narerehistro hanggang sa ito nga ay lumobo ng mga one thousand two hundred.
At dito po sa dyan sa may local civil registry ng Davao, Davao del Sur sa Santa Cruz, sa bayan po ng Santa Cruz, mayroong empleyado na nasuspindi na. Isa lamang po ba yung tinitignan ninyong empleyado o meron pang iba na under investigation?
Ang sa pagkakaalam ko, um, ah, D J Chacha, yung yung local civil registrar mismo ang, ah, na-relieve ng dun sa kanyang ano, dun sa kanyang, um, opisina, um, bilang local civil registrar. Um, sinuspinde muna yung yung local civil registrar na ito at meron ding mga, um, pinaghihinalaan na mga mga iba pang mga kawani. Um, ah, remember, um, D J Chacha, ang ang obligasyon na ito or ang mandato na ito para disiplinahin ang ating mga local civil registrar ay nananatili sa ating mga local chief executives o yung mga mayor natin. So, um, ginawa din naman natin ito, sinulatan natin ang mga, um, ah, mayor na kasangkot dito sa mga, um, ah, kasangkot dito sa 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 mga irregularidad na ano na ginagawa ng local civil registrars para ma- maaksyonan ng kanilang mga mayor at uh, masampahan ng karampatang mga kasong administratibo, D J Chacha.
Oo. Uh, attorney, makas, ma, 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 makikisingit lang ha. Uh, un- under the existing uh, regulation, sino ang appointing power? Sino po ang nagbibigay uh, ng appointment sa mga local civil registrar? And ano lang ho ang poder dito ng uh, P S A sa mga ito?
Opo. Ang ang appointing authority po sa ating mga local civil registrars ay nananatili under our local government code sa ating mga city or municipal mayors, no?
Mm-hmm.
Um, sila din po ang disciplining authority kung sila yung, yung appointing authority. So lahat ng kawani ng local civil registrar's office ay ina-appoint ng ating mga city at municipal, uh, mayors.
Mm-hmm. Opo.
Ang, ang function or ang mandato ng P S A ay nananatili sa technical supervision. So hindi, hindi saklaw or hindi under, um, ng, uh, ng P S A ang ating mga local civil registrars, uh, Manong Ted.
Mm-hmm. Okay. At ang uh, P S A po ang siyang nagbibigay ng accountable forms dito po sa mga local civil registrar, di po ba?
Kami po ang nagpe-prescribe. Um, meron din po kami ano, meron din po kami na, um, uh, ibinibigay um, kung magre-request ang ating mga local civil registrars ng ng form dahil ang ang pagpiprinta ng ng form ay um, ginagawa ng ng isang uh, registered government printer um, natin.
Yes. <clears throat> Mm. Mm-mm. Opo.
So kung magre-request sila at meron silang kailangan na, na mga forms, um, uh, ang P S A ang makikipag-coordinate sa ro-, ang registered government printer at mabibigyan ang, ang local civil registrar natin.
Hmm. Okay. Sige po. So klaruhin natin to. No? Alam na po natin mga kapatid, ano ho, ang responsibilidad ng P S A at saka itong mga local, uh, itong mga L G Us. So usapin po ng issuance ng birth certificate. Um, ang reports po kasi medyo conflicting, no? Fake birth certificates. Fake ba yung form o hindi totoo yung naandoon sa entrada sa mga form na ito? So far po, anong finding nyo?
So far po, um, ah, yung form ay hindi peke. So ibig sabihin narehistro ito.
Mm-hmm.
Ngunit, um, ah, me merong merong mali doon sa pagkakarehistro. So ang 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 fake na tinutukoy natin dito ay yung mga entries 'no, mga entries.
Opo. Ayun, opo. Mm-mm.
So ibig sabihin merong, ah, naganap na mali doon sa pagrerehistro.
<clears throat> Mm.
So eto yung mga eto yung mga, um, kaso na sinasabi natin na during the time of registration, there are falsified documents that were submitted or there are, um, there are fraudulent information that were entered by the local civil registrar.
Okay. Mm. Mm-hmm. <clears throat> Opo. Okay, sige. So, dyan po sa puntong yan, yung pong accountable form, meron ho ba itong corresponding code? Kasi kung ikaw ay taga-Immigration Bureau, I'm sorry, kung ikaw ay taga-Foreign Affairs Department, o ikaw ay taga-L T O, o kaya ikaw ay taga-Land Registration Authority, kapag nagsumiti sa iyo ng pangangailangan ng birth certificate o maging S E C, opo, meron ba silang paraan para ma-check muna ho nila yung authenticity ng papel na ginamit?
Okey. Um, ah, dalawa po kasi yung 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 form na 'yan 'no, yung yung P S A authenticated copy, eto po yung nakalagay sa security paper, ito po yung nakikita po natin na na kulay yellow na medyo naggi-green <chuckles> ano po, ito po yung security paper.
Mm. Mm. Opo, opo. Mm. <clears throat> Mm.
Um, ah, pupuwede rin po 'yang ma-tamper 'no, puwede rin po 'yang ma-tamper kung magaling na magaling talaga yung ano, yung yung, um, ah, nag, ah, nagta-tamper 'no.
Okay. Namimeke. Okay. Mm.
Pumeke. Pero, um, kaya nga po ano inil um, kaya nga po, um, ah, ini-encourage natin ang ating mga, ah, ibang mga relying parties, especially our government partners, na mag-back channel kapag ano sa say for example sa D F A, we have, ah, already have our agreement na kapag meron silang natatanggap na mga security papers ay mag mag mag-match, um, mag-data matching muna sa amin bago nila i-approve yung mga passport.
Oo. Mm. Okay. <clears throat>
Um, para masigurado natin na lahat ng mga, ah, natatanggap nila ay within, um, ah, the the standard and also authentic na galing talaga sa P S A.
Mm. <clears throat>
Um, ito ay isang ano, ito lang ay isang, um, klase ng fraud at mas mahirap yung yung fraud, um, ah, na, um, iimbestigahan kung during the registration mismo merong mga mali na informasyon.
Okay, opo. <clears throat> Yes, opo, opo. Kaya nga po maganda po na ito po yung ating mahiwalay, attorney, na usapin, ha?
<unintelligible>
Kasi nga, kung ako po si Passport uh, Processing Center, ako po si L R A o L T O, ang presumption of regularity nando doon kasi nga tunay yung papel. Ang problema lang yung entry doon sa birth certificate. Kaya nga po ito nalantad dahil nga dito kay Alice Guo at ilan pa ho mga kaso. So ngayon po, uh, attorney, no? Um, Ano ho ang inyong aksyon dito? How do you move forward? Um, bawat isa ba ngayon ng local civil registry ay, ay uusisain ninyo dahil ito po kasi nalantad lang ito dahil may nahuli diyan po sa Davao area na nag-apply po ng passport, no? So paano po ngayon to? Kasi hindi natin ngayon ma- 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 ma-imagine, maisip kung gaano pala kalawak na ito, itong problemang ito. Baka ho hindi po lamang sa Davao ito, baka po sa iba pa mga bayan.
Opo. Um, ah, Manong Ted, um, under the under M C twenty twenty-four dash seventeen, no, unang-una sa lahat, um, dahil sa mga kaganapan na ito, um, nag-issue po tayo ng, ng memorandum circular, uh, na nag, uh, dadagdag ng mga requirements katulad ng, um, kailangan makita mo yung kay-, kay-, kailangan makita ng, ng local civil registrar ang nagpaparehistro, uh, kailangan meron siyang, uh, national I D or, um, kailangan niya munang magparehistro sa national I D, no? Um, kailangan din ng ano ng, ng front-facing, uh, photograph, um, na, na isasubmit sa, sa local civil registrar, at kailangan niya mag-submit ng mga, um, uh, identification, um, proof of identification ng kanyang mga parents, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, bukod dito, um, da-, dahil dito sa, sa issuance na to, um, binibigyan din natin ng visitorial powers yung mga field offices ng, ng P S A para from time to time, um, ang mga local civil registrars ay binibisita ng ating mga field offices at tinitingnan yung regularidad ng, ng kanilang mga, um, pagkuha ng, ng supporting documents, especially dito sa delayed registration, Manong Ted.
Mm. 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 Okay. Sige po. So ito hong ginagawa ngayon ng kanilang opisina moving forward to prevent, no? Ito pong ganito nangyayari. Pero doon po ngayon sa mga nabigyan na ano ho ng authentic birth certificate na mga dayuhan at hindi naman talaga Pilipino, sa ngayon po maghihintay na lang tayo ng pagsulpot ng bawat, uh, sit, bawat kaso na merong either application po ng passport o anuman na yung pong dayuhan ay gumagamit ng birth certificate na hindi naman totoo para po ninyo imbestigahan. Ganun po mangyayari.
Opo, Manong Ted. At, um, katulad ng, ng isinampa natin na kaso, um, ito yung petition for cancellation of birth certificate.
Mm-hmm.
Um, kapag tayo ay merong report na matatanggap sa ating mga kasama sa, sa uh, gobyerno, um, like the National Bureau of Investigation, um, Bureau of Immigration or D F A na nagsasubmit ng, ng kahina-hinala na, na birth certificate, um, uh, i-endorse pa rin po natin ito para makansela yung birth certificate with the Office of the Solicitor General, Manong Ted.
Uh, lahat po ba uh, tanging Solgen lang ang uh, may poder para magpakansela ng birth certificate kahit na hindi ito local official issue?
Um, ang ang Office of the Solicitor General kasi, Manong Ted, ay ang mga lawyers, kumbaga legal counsel ng buong gobyerno.
Mm. <clears throat> Okay.
Um, pag-uusapan namin kasi baka ano, baka mabaha ng ng petition ang ating Office of the Solicitor General.
Oo. Opo, opo. <clears throat> Mhm.
Ah, pag-uusapan namin ng O S G kung pupuwede nilang um, i-deputize ang legal service ng P S A at kami din ay tutulong, ah, ma makikipagtulungan din sa sa D O J 'no, kung baka naman po pupuwede kaming ano, kung pwede po kaming magkaroon ng ng assistance din from our D O J dahil kulang din ang ang mga lawyers ng, ah, P S A sa ngayon, Manong Ted.
Okay. Mhm. Mhm. Mm. <clears throat> Okay, sige po. So sir, ah, sa sitwasyon po natin ngayon, no, ah, ano ba ang dahilan kung bakit po ang iba na mga dayuhan, kasi dito po sa Davao yata, pati po Vietnamese, et cetera, no, ay na- nakakuha ng authentic birth certificate, mali nga lang po, I mean, fake lang yung mga entrada. Ah, ano ba dahilan ba't sila kumukuha nito? Passport, di po ba, no? Passport, right? Klaro ho naman yon, no? Pangalawa, sa pagbili ng lupa. Di po ba? Kasi under our existing uh, constitutional provision, hindi ka pepe, ang dayuhan, hindi pe pwede magmay-ari ng lupa. Di po ba, attorney?
Opo.
Opo. So, nangangahulugan po na kasi itong kaso po ni Alice Guo, ito ho actually, pag nakansela yung kanyang birth certificate, yung lupa binili niya, di po ba bumili siya ng lupa sa Baofu? Siya may may-ari ng lupa doon eh. Di po ba under the law, ano mangyayari doon? Ah, kapag napatunayan nga na hindi pala siya Pilipino, pero siya po'y nakabili ng lupa.
Opo. Um, ah, well, ito ay pinag-uusapan naman sa sa, um, ating mga ibang mga, um, kawani ng ano ng gobyerno.
Mm-mm.
Ang O S G din ay ay kasama din dun sa, um, nakikipag-usap kung ano yung dapat na next na gagawin 'no, ang susunod na gagawin kapag, ah, kapag wala ng ano, wala ng, um, birth certificate na nasabi na ano na Pilipino yung isang isang foreign national 'no.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Opo. Mm. Opo.
Um, ah Eto ay, ah, eto ay kasalukuyan na nag-uusap-usap ang mga ang mga lawyers ng gobyerno kung ano yung yung nararapat na kaso na isampa dito.
I Op opo. <laughs> Sige po, opo. Oo. Kasi nga po mga kapatid, isipin po natin sa ah, hindi po naman uh, lahat no ay para sa passport kasi yung iba para sa makabili ng lupa kahit na dayuhan. Pangalawa, makapagparehistro sa S E C. Kasi under po sa S E C regulations, hindi rin pwede na mga dayuhan yung majority ng may may-ari ng korporasyon, di po ba? So, uh, lalabas ngayon, uh, attorney, itong lawak ng problema na nilikha nito sa usapin po ng korpor- mga pagpaparehistro po sa S E C ng mga korporasyon, pagbili ho ng mga lupa, ano ho, including ito pong iba pa ng mga tanging Pilipino po lamang ang pinapayagan. Ano po, ganun po ngayon ito, kalawak. Ano pong balak ng inyong opisina ho dito, considering na ang pinagmulan ng lahat ng ito ay yung birth certificate?
Kailangan nga talagang matunton natin, Manong Ted, yung yung source ng problema, which is the the acquisition of a of a fraudulently acquired, um, ah, birth certificate, 'no. So, kailangan natin magkaroon ng ano ng, um, well sa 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 ating opisina, um, meron na kami talagang protocol, um, ng pag-endorso, pagfa-file ng kaso, ano yung ano at hanggang sa hanggang sa, ah, mai-file natin yung yung kaso ng, ah, pag, ah, pakansela ng ng birth certificate ano.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, dahil nga sa marami ang ang nadidiskubre ngayon na na mga foreign nationals na nagkaroon ng ng birth certificate, we have, ah, we have dedicated our, um, lawyers also to ano, to, um, ah, have their ano, have, ah, um, the fact finding, um, at mag-endorsa sa sa ating Office of the Solicitor Gone General ng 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 kaso para sa ano, sa pagkansela ng mga birth certificates ng mga naturang foreign nationals na 'to.
Mm-mm. <clears throat> Opo. Okay.
Manong Ted, um, yung yung fact finding namin, we al- ah, also have a fraud management division, ah, na nag-inves- ah, investigate sa ating mga, ah, mga locals, mga ganitong mga nangyayari, mga iregularidad sa sa pagtatalang sibil sa ating mga local civil registrars at even sa sa among our P S A employees 'no, hindi pa rin natin naman, um, ah, tinatanggal yung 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 posibilidad na, ah, maaaring ano, maaaring within our ranks ay meron din kaming ano, meron din kaming mga, um, mga hindi, ah, alam niyo na po, <laughs> hindi hindi naaayon sa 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 standards or protocols ang mga ginagawa.
Mm-hmm. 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 <clears throat> Mm-hmm. Opo, opo, opo.
So, lahat ng mga ito hindi natin ano, hindi natin, ah, ipinagwawalang bahala at tinitingnan po natin lahat kung saan po tayo nagkakaroon ng ano, ng solusyon.
Mm-hmm. Opo, opo. O, sabi ho ninyo, we, opo, sabi ho ninyo within your ranks, no, maaaring mismo sa P S A sa loob ay meron po tayong kasapakat nitong mga sindikatong ito, if I may use the word syndicate, ano ho, kasi nga ang lawak na, ang dami. So sa panghuli pong punto galing sa inyong lingkod, sir, di ho ba ang accountable forms na ito may inventaryo? At ang P S A din po ay nangangasiwa sa, di ba, including sa populasyon ng Pilipinas, di ho ba? Sir, so sa bawat bayan, meron tayo diyang populasyon na, no? At meron din po tayong birth rate na tinatawag. So vis-a-vis the number of forms na ibinibigay dito sa local civil registrar, hindi ho ba isa yon sa mga punto na magtataka ka na uubos ang form nila dito sa dami ng mga late registration, di po ba? O alam niyo ho yun? So sa puntong yun, ano ho ang balak niyo ho ninyo, at, uh, attorney?
Um, dito sa mga forms, um, well makikita mo naman kung kung ma mauubos yung kanilang mga forms, um, dahil sa kanilang, ah, birth, um, registration 'no, sa dami ng birth registration, welcome naman po yun.
Mm-mm, mm.
Ang ang tinitingnan po natin dito ay yung dami ng ng delayed registration. Okey lang po kapag timely registration ano po.
Yun, oo nga po. Oo.
Um, pero kapag ano, kapag, ah, ang masyadong marami naman ang ang delayed registration, ito ay nagti-trigger sa amin na bakit ganito ang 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 submissions nitong nitong, ah, um, local civil registrar na 'to at ito ay isang trigger na para ano, para mag-conduct kami ng ng, ah, visitorial, ah, ocular, um, visit sa ating, ah, local civil registrars at magtanong-tanong at mag-audit 'no dun sa dun sa mga, um, proseso ng local civil registrar.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sige po.
Oo.
Okay.
Yes po.
Sige. Mm.
Attorney, um, yung pong sinasabi nyo ngayon na ginagawa ninyo na ocular visit dito sa mga local civil registry office na may mang, na mata- mataas yung bilang ng late registration, bukod po dito sa Davao del Sur, are there other areas na nakita nyo na na ganito rin po kadami ang bilang ng mga nagpaparehistro na late?
Ah, meron kaming tinitingnan ngayon na twenty-one local civil registrars, um, D J Chacha.
Mm. Mm-mm.
So, um, since, um, ah, since January of this year, um, ah, we are, um, ah, we have, ah, we have em we have already deployed our manpower to look into these twenty-one civil registrars. Hindi naman hindi naman po 'to ano, hindi naman po 'to, um, kasing dami ng, ah, um, ng oo, ng Davao del Sur.
Ah. Davao del Sur.
Pero meron ding mga meron ding mga civil registrars na napapasukan 'no, napapasukan ng paunti-unti at kahit naman konti yung ano, yung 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 mga kaso doon, yung impact naman nito D J Chacha at Manong Ted ay napakalaki.
Pakicheck nga mabilis po. Mm-mm.
Ah, hindi hindi rin minsan ano, hindi rin minsan ito dun sa may dami pero, um, kung kung may nauulat na mga ganyan kahit iisa lang, pinupuntahan talaga natin para
Mm-mm.
Mm.
ano, para para naman yung impact sa ating, ah, ibang mga sa ating ibang, ah, proseso sa at sa gobyerno ay hindi maapektuhan.
Mm-mm. Okay, sige po. So eighteen po ito, sir. one eight ngayon. Kumbaga ang inyo pong sinusuri, no?
twenty-one po, Manong
I'm sorry,
twenty-one.
Ted.
twenty-one na local civil registrar. Alright? Opo. Mostly in Mindanao, Visayas, or Luzon?
Kalat po Manong Ted, eh, meron po dito sa Luzon, meron po sa Visayas, at meron din po sa sa Mindanao.
Okay. Mm-hmm.
Oo.
Okay, sige po. So, attorney, salamat po na marami sa inyo pong panahon at napakainam nga po natin na malaman uh, ano, anong ginagawa ng P S A dito po sa isyong ito. Naintindihan po namin, sakit na ulo nyo ngayon. <laughs> Opo.
<laughs> Opo, ang pinag-uusa parang parang dalawang buwan na po natin pinag-uusapan it na ito at, ah, patuloy pa rin po kami na, ah, um, mag-iimbestiga, patuloy pa rin po kami na ma naiisip ng paraan para mas mapaigting natin ang integridad ng ating pagtatalang sibil sa sa ating bansa, Manong Ted.
Mm. Mm. Opo. Salamat po na marami.
Maraming salamat po at
Opo. Thank you, attorney. Thank you po and Godspeed. Si uh, Attorney Eliezer Ambatali po, ang Legal Service Director po and Data Privacy Officer ng Philippine Statistics Authority.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.